Mula pa lang pagsikat ng araw ay nakaabang na si Benjo sa kanto ng Mabini Street. Yakap-yakap ang bungkos ng basahang pinulot ni Inang Loida sa retaso ng pabrika ng tsinelas. 11 taong gulang, balingkinitan, bahagyang umuusok ang hininga sa lamig ng madaling araw at amoy mantikang luma ang suot na kamiseta. Kailangan niyang maubos ang 50 pirasong basahan bago gumabi dahil kung hindi, wala silang panghulog sa inutang na gamot ni Itay Dionisio na kasalukuyang nakaratay sa pampublikong ospital, o iyon ang akala ni Benjo. Sa bawat jeep na dumaraan, umaasang may lalabas na barya, mabilis niyang iaalok. "Basahan! 3-10!" Ngunit mas madalas na tanaw lang niya ang usok ng tambucho at mararamdaman ang paghaplos ng sikat ng araw bago pa maabutan ng panibagong pag-asa. Bandang 10:30, dumating ang magkakabarkadang sina Dags, Hawa at twins na Egaya at Elig, kilala sa lugar bilang mga rappers ng sigarilyo at distributor ng chismis. Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin. Pagkakita kay Benjo, nag-unahan sa pangungutya. "Uy, si Basahan Boy, anong kulay naman ang palda mo ngayon?" Sigaw ni Dags, tinuturo ang makukulay na ritaso na parang banderetas na nakasalansan sa bisig ng bata. Tumawa ng malakas ang dalawa. Si Hawa naman ay nagkunwaring lumilinis ng bintana ng jeep at saka dumura sa kalsada, kunwaring nagpapahid gamit ang hawak ni Benjo. Pilit siyang ngumiti, parang walang pakialam. Ngunit ramdam niya ang paggapang ng hiya mula sa talampakan paakyat sa batok. Napikon si Egay, hinatak ang isa sa mga basahan at winagwayway sa ere na wari bandera ng kahihiyaan. Pumalag si Benjo, ngunit dahil mas malaki ang apat, walang nagawa kundi pumulot ng alikabok na nasagi ng mga yabag nila at ipagpatuloy ang pagtawag. 3-10 po, basahang malinis! Hindi naglaon, dumating ang tanghaling lubog sa usok ng banggiraan. Kumalam ng todo ang sikmura ni Benjo. Sa gilid ng talipapa, naamoy niya ang pritong lumpia sa kariton ni Aling Yoli. Ngunit inatrasan niya iyon. Kailangang ihulog ang bawat sentimo sa bili ni Inang Loida sa retaso ng pabrika ng tsinelas. Hindi rin niya pwedeng hawakan ang baryang hawak niya sa bulsa. 35 piso pala ang kita, malayo sa target. Tumambay siya sandali sa lilim ng karinderya, nagbilang ng basahang naiwan, 25 pa. Lumanghap ng usok ng adobong paa ng baboy at parang lalong pumigil sa lalamunan niya ang laway.
Nang minsang sinubukan niyang lumapit sa isang nakaparadang SUV, akala niya bibili ang lalaking nakaputing polo. Ngunit binaba lamang nito ang bintana para sabihing, "Huwag kang dumikit, dudumi kotse ko." Sabay abot ng tisyo sa sariling kamay. Parang tumama sa pader ang pag-asa. Napahawak si Benjo sa bungkos. Sa mata niya, ang baryang kumikintab mula sa malayo ay kasing bigat na ng sako ng semento kapag nasa palad na ng may kaya at kasing hirap tapatan ng dangal kapag ikaw ay batang nagbebenta ng mumurahing tela.
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento. Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito. Maraming salamat. Tara, ituloy na natin.
Hapon na, bumalik ang tropang nangbubuska. Ngayon may kasamang dalagitang nagvi-video gamit ang cellphone. "Mga ko-viewers, ito po si Pambansang Basahan Boy." Sigaw ng dalagita habang nakatutok ang kamera kay Benjo. "O tingnan nyo, nag-aayos pa ng makeup." Patutsada pa niya habang ini-zoom ang pawisang mukha ng bata. Nagtawanan ulit ang grupo. Ikinuyom ni Benjo ang palad sa paligid ng bungkos at pinilit itikom ang bibig. Ngunit sumobra ang biro. Hinablot ni Dags ang bungkos, initsa sa gitna ng karsada. Tumilapon ang mga patak ng putik, sumabog ang alikabok, at lumutang sa hangin ang tansan, lata, mga tuyong balat ng saging. Parang apoy sa lalamunan ni Benjo ang sakit, ngunit mas mabilis siyang sumugod kaysa luha. Pinulot niya isa-isang basahan, niyakap kahit marumi, at nagmadaling umalis habang pinagtatawanan ng grupo. Habang ang tropa'y nag-uumpisa na ng panibagong tawa, biglang kumalampag ang preno ng pulang pick-up sa likuran nila, halos sumalpok sa tambak ng basura. Mabilis na bumukas ang pinto, lumabas ang lalaking matikas, pawisan, naka-t-shirt na Dionisio Painting Services. "Hoy, anong ginagawa niyo sa anak ko?" Sigaw niya, boses na humihiwa sa ingay ng kalsada. Natigilan ang apat, nagkatinginan. Si Benjo, nagulat sa tinig, dahan-dahang lumingon. "Itay?" Hindi siya makapaniwala. Ang alam niya, si Itay Dionisio ay nasa ospital, nagpapagaling sa matinding paso nang masunog ang dating obra. Ngunit heto ngayon, nakatayo, may pinturang tasa ng kape pa sa palad at nagliliyab ang tingin. Unsang nangyari?
Lumapit si Itay, pinayungan ng sariling katawan ng anak at saka humarap sa tropa. Alin sa pinag-aralan ko sa inyo sa barangay ang nagturo ng pangungutya sa batang nagpapakain sa pamilya? Walang makasagot. Nang igalaw na sana ni Dags ang bibig, sinundan ni Itay. Kilala ko mga magulang nyo, mga katrabaho ko. Isang tingin pa lang, natunaw ang yabang. Inilabas ni Itay ang 8 pirasong 100 peso bill, inabot sa anak. Dinala ako ng kumpanya sa Maynila para sa project. Natanggap ko na yung overtime pay. Anak, tigil ka na muna. Bumili tayo ng bigas at gamot ni nanay. Nabuksan ng liwanag ang mukha ni Benjo. Unang beses sa araw na iyon na sumilay ang ngiti. Ngunit hindi dito nagtapos ang aral ni Itay. At kayo, sabay turo sa apat, babawi kayo sa batang pinaglaruan nyo. Bibili kayo ng tigsasampung basahan bawat isa, tapos bibitbitin nyo hanggang sa bahay niya. Walang tawad, walang reklamo. Isa-isang dumukot ng baryang kulang sa bulsa ang apat. Si Egay, walang sapat. Nagpatalbugan ng tsinelas kapalit ng kulang. Tinanggap ni Benjo, nakayuko, ngunit may kislap ng kadampayan sa mata. Nang papalayo na sila ni Itay, sumunod si Dags, kumapit sa balikat ni Benjo at pabulong na nagsorry. Akala ko kasi walang tatay na poprotektahan. Ngumiti si Benjo. Ikinulong ang init ng salita. Hindi man laging nakikita, nandito pa rin. Iniabot niya ang tatlong basahan pabalik, sabay bigkas ng marahan. Para hindi na madumihan boses mo sa susunod na manluloko ka. Tumingin si Dags, natawa sa hiya, tinanggap at natahimik sa unang pagkakataon. Kinagabihan sa mamunting tahanan sa dulo ng eskinita, nakaupo sila sa sahig. Si Nanay Loida hawak ang mangkok ng lugay na may hiniwang itlog. Si Benjo hawak ang bungkos na nabawasan ng 16 na piraso. Ikinuwento nilang mag-ama kung paano nagkatotoo ang himila. Tinawagan pala ng amo si Itay, inabutan ng maagang bayad at pinayagang umuwi para ayusin ang gusali bukas, kaya nakalabas sa ospital na mas maaga. Salamat anak, wika ni Itay, habang pinupunas ang luha sa pisngi ni Benjo. Hawak ng bata ang barya, isiniksik sa bulsang may tagpi, at sa parehong oras, humugot ng pangakong lalong patitibayin ng loob tuwing babalik ang ingay ng kahihiyan.
Kinaumagahan, bumalik siya sa Mabini Street. Hindi bilang basagan ng pangarap, kundi bilang batang may bagong layunin. Mag-ipon para makabalik si Itay sa eskwelahan ng night shift painting management at siya naman makapag-enroll sa grade 5 na hindi nahuhuli. Sa unang hakbang niya pabalas, nasilayan niyang nakatayo si Dags, may dalang malamig na tubig. "Benjo, pwede bang ako naman ang tumulong mag-alok? Tabi tayo ha?" Sa likod, nakapila si Jao at ang dalawang kambal na dala-dala ang basahang nabili kagabi. Nagtawanan, hindi na panunuya, kundi pag-aanyaya sa bagong kabanata. Kumintang sa loob ng dibdib ni Benjo ang sinag ng karanasang natutunan na kahit gaano pa katapat ang alikabok na kumakapit sa damit, may liwanag pa ring dumarating. Kadalasan sa porma ng isang tatay na lumitaw sa ulap ng pangamba at ginawa ang nakikita lang natin sa mga nobela. Pawi ng takot, tahimik na ipakita sa lahat, lalo na sa mga mapagkutya, na sa gitna ng kalsadang puno ng usok at basura, pwedeng tumubo ang dangal, basta may pananindigan ang batang yakap ang bungkos ng basahan at paninindigan sa pangarap.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!